Magluluto tayo ng pansit bihon. Ito yung pinag-adobohan. Yung pinag-adobohan. Kinuha ko lang yung laman. Yan ang gamitin nating sangkap. So, itong ano, nilagyan ko na ng mantika, bawang, sibuyas. Tapos, bubuksan. Painitin natin. Sa natin kalan. Pag medyo maamoy-amoy na, yun. Mabango na siya. Tsaka sasalang tong to, gulay. Carrots. Matigti twelve pesos. Tapos, Baguio beans na tat tatlong piso. Bali, apat na peraso. Tapos, repolyo. Lalagay na natin tong gulay. Parang igigisa lang natin. Ganun. Nilagyan ko ng Magic Sarap yan. Wala nang paminta, titipid tayo. Hmm. Palambutin. Parang ipiprito lang, ganun. Igigisa. Pero may bawang sibuyas yan. Medyo matalsik. Mahirap magluto sa electric. Nakakainis. Isasalin ko lang. Kasi dito ko rin iluluto yung sinalin ko lang. Pagkasalin ganyan, ilalagay na natin yung pinag-adobohan ng atay balunan. Medyo mainit. So, sasalin ko.
Ano pala to? Ano, dal- dalawang kutsarang Silver Swan toyo, isang suka na Silver Swan, isang kutsara. Tapos isang cup ng water. Yung saktong cup lang. Tapos ito, dinurog-durog ko na.